Pinirma na ni Pangulo yesterday ang uh, five point seven six trillion na inyong binalangkas dyan sa House Appropriations Committee. Pero ang uh, pinaka-highlight dito, parang uh, according to your chairman, si Congressman Zaldy Co, upon the approval also of uh, the House Speaker uh, Ferdinand Martin Romualdez, na halos kalahating trilyon dito ay para sa ayuda. Para, parang first time in history daw po ito, Cong Toby.
Yes, first time in history po yan na talagang kailangan matulungan natin yung pangangailangan ng ating mga kababayan sa pagkain, uh, sa trabaho, sa kalusugan, edukasyon at pabahay. Dahil yung pagtaas ng presyo ng pagkain, worldwide po yan eh. 'Di ba? Sa, sa lahat ng bansa, sa buong mundo, nagtaas po ang presyo ng pagkain. So kailangan pong matulungan natin in terms of ayuda yung ating mga kababayan.
Opo. At meron yatang uh, hindi lang po para sa mga mahihirap, napansin ko po, ito yata ay uh, programa ng Kongreso ni uh, Speaker uh, Romualdez na AKAP program, yung Ayuda sa Kapos Kita. Yung daw, uh, pag ikaw ay nag, may trabaho ka nga, pero mm. pag uh, less than twenty-three thousand and below, opo.
twenty-three thousand. Yes. twenty-three thousand.
Pakipaliwanag nga, Kong, pakipaliwanag. At marami tayong mga kababayan na may trabaho pero twenty-three thousand pababa lang kita lang.
Okay.
Itong make-up artist namin na, nag-aabang, Kong eh. Ano raw itong magandang balita na ito?
Ah, okay. Eh, tama po kayo, um, Cong Erwin, yung tinatawag po na AKAP program, Ayuda sa Kapos ang Kita program, um, yan po ay para sa near poor. Di ba kasi yung A I C S eh, para dun sa mahirap ang buhay. Ito yung medyo mas mataas yung income pero malapit doon sa kahirapan.
Mm.
No?
Opo.
Ito po yung mga kumikita ng twenty-three thousand pababa.
Mm-hmm.
Mga twelve million households po ang target beneficiary natin sa programang ito. Um, yun po, sila po ay makakatanggap rin ng ayuda. Ito po yung mga construction worker, um, driver, factory worker, yung mga ganyan po.
Marami nang, marami, ay, opo. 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 Marami po nagtatanong na ngayon at excited, uh, Cong Toby, uh, kapipirma lang ng Pangulo. Ang unang tanong nila, kailan kaya maibibigay ito? Pangalawa, ano ang requirement? Pangatlo, sinong ahensya? Is it D S W D again? Is it DOLE? Is it D M W? Ay sabi ko, baka lahat ng mga yan, tsaka D O T R parang nung pandemic. Ano ho ba ito? Uh, initially po.
I, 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 um, I think, I think no, ang pinakamabuti dyan talaga is yung, yung, yung D S W D dahil um, nakita na natin yung sa A I C S na i-download naman natin ng, uh, ng maayos yung mga A I C S natin. So maganda po na sa, sa D S W D po yan. Ngayon po, yung tinatanong ganong ka kabilis yan, siyempre po magkakaroon po ng um, validation po dyan. No? Kasi po, siyempre sa lahat ng programa ng uh, gobyerno, dapat po makuha yung target beneficiary. No? So, sa una po, sa una, um, just to manage yung, yung expectations ng ating mga kababayan, though ang order po ng presidente kahapon, kung makikinig kayo doon sa kanyang speech, is dapat kung ano yung nakolekta, dapat maibalik sa tao in terms of services at dapat maibalik kaagad. Yan ang utos niya, no? Pero siyempre, sa gobyerno din, dapat naman um, audited kasi ang lahat ng gastos. So dapat napunta sa tamang benepisaryo. So, um, just to manage expectations, siyempre sa una, unang programa, kahit naman yung A I C S nung una, medyo um, slow but sure, pero once na simulan yan, eh dire-diretso na po yan.
Okay. Kong, ah, kasali ba dito ang mga contract of service, mga contractual naman ito, mga empleyado ng gobyerno?
Um, yun yung, um, yun actually, alam niyo <laughs> kagabi, um, nandun ako sa Christmas party ng City Hall. So, yung mga contractual na mga empleyado, yun kaagad ang tinatanong.
Nagtanong.
No?
<laughs>
Honestly, honestly, ah, hindi ko pa na-check mabuti.
Ah.
I think dapat kasama. I
Hmm.
Okay.
think dapat uh, kasama, di ba? Ang dapat lang natin i-manage dyan kasi, um, minsan kasi pag may programa, ang reklamo naman ng mga mamamayan, bakit naman puro empleyado ng gobyerno na una, di ba?
Oh.
So dapat ayusin lang natin yung sistema.
Tama.
Ulitin ko po, first time po natin gagawin ito.
Hmm.
So, ganun din, tulad ng A I C S nung una, hindi naman smooth kaagad, di ba? So, bigyan nyo lang kami ng pagkakataon, bigyan nyo ng pagkakataon yung gobyerno para mas smoothen out yung proseso.
So, ang purpose nitong uh, tinatawag na AKAP, uh, Kong, ay para maibsan at makatulong sa mga kababayan natin yung hindi naman sila poorest of the poor, kundi nasa, hindi rin sila sa middle class, uh, in between sila, na maayudahan sila para ika, makaagapay sa mahal na bilihin ngayon.
Okay.
Is this correct? Ito yata naisip ng uh, Congress, Kong.
Yes. Yes, per, uh, tama po. Um, tumpak na tumpak. Kasi po, kung yung mga pagkain, bakit ba, dapat kasi maintindihan bakit tumataas yung, yung presyo ng pagkain sa buong mundo.
Hmm.
Kasi di ba po, yung, for example, yung mga feeds, yung mga, pag tumaas yung feeds, syempre tataas lahat ng pinapakain ng feeds. So, eh, hindi naman lahat ng ingredients ng feeds ay locally produced. Yung iba dyan, imported.
Aha.
So, pag tumaas yan, lahat po ng, ng bilihin na uh, tataas, di ba? Tapos yung bigas, um, kahit saan, saan uh, rice-producing country kayo ngayon, mataas din yung presyo ng bigas. So, paano natin papababain to? Pero kailangan naman naintindihan ng gobyerno, kailangan tulungan yung ating mga mga kababayan.
Hmm.
So, ito po yung naisip na programa. Pero, um, Kong Erwin, hindi pa rin maghihinto yung A I C S, hindi pa rin maghihinto yung four-piece program, hindi pa rin uh, maghihinto yung tupad, hindi pa rin hihinto yung yung libreng medical assistance.
Tupad.
At bukod po dyan, um, uh, naglagay rin tayo ng um, malaking pondo, isang bilyon bawat sa isang legacy hospital katulad ng P G H, National Kidney, um, P C M C, um, National Cancer Center.
Oo.
So hindi lang po yan. Naglagay rin ng pondo para sa irigasyon ng mas madaming dam, um, solar irrigation system, para naman tumaas yung um, food production natin.
Hmm.
At sa ating mga farmer, magbibigay tayo ng libreng binhi, fertilizer, tulad ng sinabi ko kanina. Um, siyempre, pag yan ay tinatanim, fertilizer naman ang tumaas, so magbibigay din tayo at iba pang farm, farm input.
Tama. So, ang napansin ko rito, Kong, so pinag-aralan talaga ng inyong komite, ah, at uh, nila speaker at uh, Kong Zaldy, at uh, kayo nga ho, member kayo dyan, pinag-aralan kung saan bobombahan, pa, popondohan, at saan ang problema para ika nga maibsan at uh, magawa ng kaagad na solusyon uh, bago pa man maging problema. Tama po ba yon? Pananaw ko doon.
Yes, Kong Erwin, ito po ang itong budget na to is a result of the, siyempre, proposal of the executive branch. No? Ito po ay resulta ng pinagsama-samang proposal po ng executive branch.
Opo.
Ito po ay kasama doon sa pinagsama-samang mga debate sa sa budget hearing.
Oho.
So,
Oho.
Hmm.
yan, makikita ng tao na yung proseso ng budget hearing sa Kongreso ay nagkakaroon ng magandang resulta pag natatalakay ng mabuti kasi yung mga pondo ay nailalagay doon sa uh, pangangailangan ng ating mga kababayan.
Ito po, uh, Kong, uh, may nag-post ng mensahe sa ating live streaming. How about sa mga nakatatanda natin mga kababayan, senior citizen na may mga maintenance medicine? Ah,
Hindi,
Kasama ba sila dyan?
makikinabang ba sila?
um, pasok po yun sa ano, pa, pasok po yun sa A I C S.
Ay, magandang balita yan.
A X.
A I C S.
Pasok po yan. Oo, di ba yan po ay binibigyan natin ng A I C S every three months maintenance medicine. Pwede po kayong
Tama.
Okay.
Tama.
uh, mag, uh, maka-avail ng A I C S.
Oo. Alright, right. Oho.
Doon sa mga may high blood, hypertension, diabetes, yan po.
Opo. Oo. Tama. Ayun.
Binibigyan po niyan. Kaya lang every three months po yan. Pag
Every three months.
Alright.
naka-avail kayo this, this, this month, after three months, pwede ulit kayo mag-avail.
Uh, ayun.
Ayan, okay.
Alright.
Tuloy pa rin po yan. Yan po ay existing program na po ng, ng uh, um, gobyerno.
Alright. Sir, kailan kaya? At uh, marami na sumisenyas dito ng mga staff natin, eh, naka-tiga P T V.
Oh,
Kailan daw kaya ito? Itong uh, five thousand na one time lang ito. Ito ba ba ay bago magpasukan? Sana maibigay na rin. Makakatulong sa enrollment ng mga anak nila.
yun.
Um, siguro dapat, ala, alam, alam mo naman, uh, um, Kong Erwin, tayo tigagawa ng batas, di ba? Implementation yan ay nandun na sa executive branch. Ayaw naman nating pangunahan um, o saklawan yung kanilang uh, um, kapangyarihan pagdating sa bahay,
Tama, tama. Correct, correct. Tama.
Okay.
bagay na yan.
Alright.
Sige po.